Morning mga kabomba. Monday, hindi ako bumiyahe kasi holiday. <laughs> Ewan ko anong holiday ngayon. Aquino daw. Ay mga kabomba, nagligpit na lang ako sa bahay. Yan. Tinanggal ko yung mga laruan sa halamanan, sa mga mini-mini halaman ko mga kabomba. Mga mini-mini halaman. Naglilinis ako mga kabomba. Yan. <laughs> Tcharam! Tcharam! Tatanim ako mga kabomba. Wala akong magawa eh. <laughs> Bisi-bisihan para makalimot. Ito mga kabomba, tanim ako. Yan. Hindi ako nakakabuhay eh. Pero nabuhay siya. Could you imagine that? Ayan mga kabomba. Oh, yeah. Oh, ha? Oh, ha? Ewan ko kung ano to, kamatis ba to, kalamansi. <laughs> Ewan ko kung binaon ko rito eh. Kamatis yata, <laughs> mga kabomba. Ayan, ayan oh. Oh, ha? Jumujubo na siya kabomba. Jumujubo na. Jumujubo! Ang kabomba, transfer ko siya. Oh, yeah. <laughs> Transfer! Yan. Ay, mga kabomba. So, ito. Ooh, yeah. Nalipat ko na siya, mga kabomba. Tadaan! Kadalasan hindi ako nakakabuhay, mga kabomba. Ewan ko kung ngayon, kung ubra to. Kung mabubuhay sila, mga kabomba. Sa aking mga kamay. Kadalasan kasi namamatay, mga kabomba. Tegi. Yeah. Ayan siya, kabomba. Ooh, yeah. Dami na. Ito, mga kabomba, hindi yan mahirap itanim. Ano kaya money plant. Money plant. Yan. Ito, tinira ko pa yan sa ano, sa, ka, ano, Batangas. <laughs> Ninelok ko, ninelok. <laughs> Ito, ninelok ko sa kapitbahay. Ito, binili ko ito mga kabomba. <laughs> Ang magpatubo eh. Kaya bumibili na lang ako. Yan. Tcharam! Kabomba. Ooh, yeah. Yung money plant to. Money plant. Chiong. Money plant. Tatanim ko mga kabomba. Yahoo! Tcharam! Papasok muna natin yan. Making pasok, pasok. Pasok mo. Pasok mo. <laughs> <laughs> Ayan siya kabomba. Baon mo pa, ibaon mo pa. Ayan, baon na baon na mga kabomba. Ayan. Kalimitan hindi nabubuhay eh. Pero ito talaga, na, napapabuhay ko ito mga kabomba. Ayan. Titindig to eh. <laughs> Kaya kong patindigin yan mga kabomba. Kadalasan namamatay yung mga hinahawakan ko eh. Ito eh, siguro ito mabubuhay ito mga kabomba. Yan. O, ha? Okay, nakakailan na ako mga kabomba. Mm, yeah. Mm, yan, dami na. Yahoo! Yeah, yeah. Nilipat ko sila mga kabomba. Mm. Nilipat ko para may iba na naman silang atmosphere mga kabomba. Ganun talaga. Yeah. Dapat talaga paiba-iba ka mga kabomba para hindi ka ma- ma-bore, di ba? Yung parang hindi ka masawa. Yeah. Part-part din pag may time. Yan na siya mga kabomba. Yeah. Lipat ko na sila mga kabomba. Mm. <laughs> Ayan sila mga kabomba. Ewan ko kung tutubo pa ba yan tuloy-tuloy mga kabomba. Ayan. Inayos ko yung mga halaman ko sa harapan ng aking bahay. Yan. Kabomba. Oh, yeah. Mm-hmm. Diligan ko na siya mamaya mga kabomba. Aray. Ito na mga kabomba. Pawis na pawis na ako mga kabomba. Oo, oh, di ba? <laughs> Diligan ko na siya kabomba. Didilig na ako mga kabomba. Diligan. May pingdilig-dilig. Kailangan daw madiligan mga kabomba. Ayan, kabomba. Dilig, dilig. Yeah. Making dilig, dilig. Kailangan daw diligan mga kabomba. Diligan daw kailangan mga kabomba. Diligan. Woo! Making dilig, dilig. Chicken. <laughs> Ah, kailangan mong diligan ng mga halaman. Kailangan madiligan mga kabomba. Kasi najujuhaw din yan mga kabomba. Dilig-dilig. Yan. Mahilig ako sa maliliit kabomba. Gusto ko lang yung mga maliliit. Gusto ko yung may small kabomba.
Magsimula ako sa maliit. Eh, no, maliit. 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 Bye na mga kabomba. Okay na mga kabomba. Done planting na. See you on my next video mga kabomba. Watch, share, like, and subscribe. Bye!